Okay. Po, kukuha na ng picture.
Boss!
Mm. Ang disyerto ko ay...
Na. Mamaya mag-video tayo.
Ngayon ka lang mag-video.
Ah?
Follow mo na si Jumang. Wala pang video.
Eh, Jason, oh, video.
Ngayon na.
Hmm.
Ikaw, Jassy, oh.
Baka, kan.
Hindi, naka-video ko eh. Pinibidyoan ko. <laughs> Pinib... Siyempre, binibidyoan ko kayo.
Para pag-uwi.
Mm.
Videoin mo naman kami. Wala. Hello, Bart, oh, naka-record na yan.
Ah. Okay, ay mo big time kayo. Kukuhanan ko kayo. Naku, kumuwi pa, Brutus. Hmm.
Siyempre, man. Sanay ako sa Pilipinas, pakaway-kaway lang eh.
Hmm. Sa Luneta.
Ha?
Oh, yan ang Skytrain. Tanan, tanan, tanan. Tanan, tanan, tanan. Alaga, move.
Go, let's go!
Move.
Hindi tayo dadaan dito o dito?
Diyan na oh, sa may future shop, sa may T N T. Wala mo naman ako.
Na, magkuha na kayong dalawa.
Hindi, ikaw, hindi.
Hindi pa naman kita asawa niya.
Shot yun eh. Video to sa akin eh. Kaya problema nito, puro kayo na kukuhanan ko.
Saan na?
Tol, baka makitaan yung shota ko ah.
Be!
Hmm.
Tol. Tol, ilayo mo yung shota ko, baka makuhanan. Makita yan. Kita naman yan.
<laughs>
One, two, three.
<laughs>
Ikaw yung kukuhanan daw.
Oh.
Hey, kami si Jumang, boy.
Parang tagilid. Ayan, ayan.
Ay, Jumang.
Okay, oh. One, two, three.
Tantado ka, gusto ngayon, ha?
Na.
Upa, tamang hinala ka lagi. Oh.
Okay, naramdaman ko, ganun dito pa.
Kuya ko nga, pag, pag nalaglag yan, hindi mo na makikita.
Wala ka daw. Hmm. Uno, dos, tres. Amo.
Search! Nata mo, wag makawanan yung shota ko.
Dapat pala, mga alas otso, dapat pala, alas otso pala tayo gumising. Hindi natin alam, eh, pala.
Ha? Magagalit sa inyo si Kuya doon. Ano rin pala eh.
Eh, yung tubig kaya, hindi kaya nagyelo yun, yung pool.
Yelo nga lumalabas eh.
Meron nga yung sa ating matulis na ano, puta mabagsak yan, oh.
Yun nga, gano'n.
<laughs> Sa tapat natin. <laughs> Pag kay King Arthur. <laughs>
Mamaya pagdaan ng King Arthur, lagyan mo ng tali, oh. Ano, naka-video tayo.
Mahila. Yari ka. <laughs> Huli-huli ka.
Basa na yung galing dito.
Ah, jogging pants lang yan eh. Ala, sir, okay na yun. Okay naman. Okay, bubuntot na lang ako sa inyo.
Ano, maganda doon, oh.
Ang Holland Park ay natabunan ng yelo.
Hindi kayo pumunta doon.
Ito mga promdi, oh. Yan, sige. Saan tayo? O, tignan mo yung falls, oh. Nagyelo na. <laughs> Tignan mo. Dali dyan, masarap magpakuha sa falls. Tumatagaktak na yelo.
Siyempre, kung paligid na, puro yelo, puro kaya.
Eh, umaandar naman yun. Naingot ka pala eh. Ayan naman, pabalik. Oop, layo na. Layo na nila. Tay. Ha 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 ha. Oo. See? Mm. Nagyelo na ang tubig. Meron na na iceberg. Nauwak to ah. You know. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah.
Boy, sa, dapat pala nilagyan mo ng gloves yung ethics ko. Nagpo-frostbite yung ethics ko.
Magpo-frost.
Yeah, nagpo-frostbite kaya ethics ko. Wala hindi naka-gloves eh.
Wow.
Ah, proof na proof.
Freeze ang tubig. Paka mo nga. Dinan mo lang.
Baka mamaya, oh, wala ko tatapakan.
Naka-video ka?
Oo.
Video mo naman ako.
Oy!
Kanina pa kita binibi.
Oy! Boy!
Tigas nga, no? Pwede tayo mag-ice ski, ah.
Oy, ice cube!
Ah.
Oh!
Pwede.
Hey, boy, tayo ka, tayo ka.
Ayoko!
Tayo ka!
<laughs> Hindi, ikaw na lang muna.
Matigas yan, boy, matigas yan.
Kasi may hawak na camera yun, eh. Ah, ito, fountain. Dito lang si-circulate kaya hindi ano eh.
Uy, lobat na ako! Empty na ako!
Yari ka. Mm. Yun ang fall. Nagtubig-tubig. Nag-yellow-yellow. Galing oh. Huh.
Galing eh.
Oh.
Boy, picturean mo!
Ano kayo? Teka muna, naka-record ako eh. Mapuputol.
Putang, wala na akong battery. Hayop na yan.
Ay.
Ang tagal-tagal na naka-stack yung camera. Wala pa lang baterya.
Oo. Hindi, ito.
Okay, oh, one.
Ito mamaya, papatayin ko mamaya sa record to.
Putik ka agad sila.
Okay, one, two, three.
One, two. Teka muna, sama na kaya ako?
Isa pa, isa pa.
Oh, kukuha na kita. Okay.
Okay, oh.
One, two, three.
Yeah. Ayan, oh.
Oh.
One, two, three. Eh, kunan niyo naman ako.
Oh. Saan kukuha?
Ako. Oh. Hey. Ako dito, siyempre. Okay, oh.
Ano ko?
Okay.
One, two, three.
One, two, three.
Okay. Oh, kagandang lalaki.
Ang ganda lalaki. <laughs> Bro, tumungtong kayo doon. Sa tubig, yellow.
Hmm.
Sabay bumagsak ka.